Fearing yon eh. Ah, makadiyos yung mga yon.
Opo.
Sino ba?
Muntik na, ipapatanggal pa naman ni Ma'am Estela yung mga I N C doon sa ano, Marikina.
Si, Alin? Ayun ang nangyari sa kanya.
Paggigiba daw niya yun.
<laughs> Hindi, etong, etong kay Kadan, nangangahulugan lamang na nakikita mo yung puwersa ng Iglesia ni Cristo.
Pa mm.
Kasi sabi ni Secretary Larry Gadon sa kanyang mga analysis, wala daw pagkukunan ng boto si Dan Marcoleta eh.
Opo. Mm. Mm.
Oo.
Oh, totoo yun.
Eh di mali. Di ba?
Nagkamali.
Nagkamali.
Mm.
Nagkamali siya ng analysis niya. Mm-hmm.
Hindi na siya pwedeng mag-analyze.
Oo.
<laughs>
Oo. Naging analysis na lang.
Okay.
Oo. Puwet.
Uy?
Ano nangyari?
Uy? Anyari?
Anyway, speaking of puwet, eh, si Dan Fernandez, pangatlo. Si Dan Fer.
Nanalo siya sa kanila.
Talo!
Ah, talo. Pangatlo. Ano bang posisyon?
Kung tatlong gobernador, panalo siya.
Panalo.
Eh, isa lang, talo.
Oo nga. Oo nga naman.
Eh, hindi naman parang konsehal yan, di ba? Pag, pag ah, ah, konsehal, anim no, sa first.
Opo.
Ayan ang mga notable na natalo, si Dan Fernandez.
Mm.
Hindi niya nag-google na matatalo siya, no?
Ay, kaya pala sinagad niya na. Sinagad niya na yung trabaho niya nung last time.
Ay, ganun ba yun?
Para at least ah, masyado siyang exposed na exposed.
Oo, exposed na exposed. Eh, hindi naman nakatulong sa kanya.
Yun lang. Mm.
Eh, eh, alam mo, baka nagka, nag-backfire pa sa kanya yun eh, na masyadong maangas siya. Di ba?
Mm.
Congratulations kay Maring Sol Aragones. Mm, siya nanalo sa Laguna.
Wow!
Di ba? Tama, Wenner. Ayan. Sino pa bang mga nanalo? Sino pa bang mga kilala mo? Ah, si Juan natalo ah.
Yung ano, si, si Caloocan.
Ah, si, eh, wala namang kaduda-duda yun eh.
<laughs> Hindi.
Mm. Alam mo kung sinabi mo sa akin ngayon na nanalo si Trillanes doon, atakihin ako sa puso rito, todas ako.
Hindi, senator. Siyempre, senator yung kalaban eh, di ba?
Mm, kahit na si, senador nga, eh, Kingkoy naman.
Kaya, congratulations. Ayan. Babalik. Ayun lang. <laughs> Yorme.
Hindi, may mga, nana, ito ha, ito, ito, ito. May mga nananalong senador na hindi kailanman nananalo sa lokal.
Mm.
Di ba pinag-usapan natin yan noong isang, noong isang uh, episode natin?
Opo, opo, oo. Yes, yes.
Oo.
Oo.
Katulad ni Bong Revilla, nananalong senador yan, hindi nananalong, hindi nanalong sa lokal.
Sa lokal. Uh, yeah.
Nanalo, vice governor.
Opo.
Bago governor, natalo. Yan si Ping Lacson, palabanin mo sa Cavite, hindi mananalo yan.
Eh, hindi siya kilala doon, di ba?
Ano? Totoo. Si Koko Pimentel, talo, congressman. Oo, oh, talo.
Talo?
Di ba?
Oh, sayang.
Talo si Koko Pimentel, oh. Si si Abby Binay, talo, no?
Ay, hindi. Oo.
Talo sa senador.
Talo.
Nanalo si Nancy.
Opo.
Natalo niya yung asawa ni Nancy Binay. Eh, ni Abby Binay, si Campos.
Opo. A B B. Opo.
Mm, na medyo kinampos ng boto.
Tapos,
Oo, kinampos ng boto. Kaya medyo hindi maganda nangyari. Si Aramina nga talo eh. Oh, pero si Angelo De Leon nanalo, konsihal.
Hmm. Attorney, sa Manila.
Ah, sa Manila, runaway winner si uh, Mayor Isko Moreno, balik siya. Mm.
Ayun, balik siya.
Natalo niya si the incumbent, si Honey Lacuna at si Sam Verzosa.
Opo, 'yan.
Mm.
Tanggapin na natin 'yan.
Sa, sa baba, sa baba, Pasig, sa San Juan pa sino nanalo?
Ay wala wala pa akong
Wala ba? Balita, mamaya tignan natin yan. Pero anyway, uh, mga kababayan, ang panawagan lamang namin dito ay tapos na po ang eleksyon. Dapat sa atin ang politika ay isang araw. O dapat tapos na. Isang tapos na, wala na tayong pag-aawayan dito. Let's forge together as one. Wala na sana. Sana, sana. Oo, sana.
Nakiusap din ako dun sa mga congressman, senador, kung sino man yung mga kaaway ninyo, tigilan niyo na 'yan, mas mag magtrabaho na po kayo kasi ang dami niyo na rin tinapong pera, ayan.
Oo. Mm. Fresh start.
Yes.
Speaking of uh, tinapong pera, siguro under the new constitution, hindi constitution natin eh, yung constitution, ibig sabihin yung uh, ano bang constitution sa Tagalog, yung hindi, <laughs> Kastila yun eh.
Opo. Konstitusyon? <laughs>
Ibig sabihin yung ano, yung membership, yung yung people who constitute the Senate, ay matapos na yung bagong Senate building, nakatiwangwang doon sa sa B G C.
Ah. Oo nga pala, oo.
Minsan nadadaanan ko, naghihinayang ako, napakagandang building, nakita ko yung architecture sa labas, ang ganda.
Opo. Mm.
Dalawa siya, di ba?
Opo.
Bago, lala, ewan ko kung gawa na yung tulay, hindi ko masyadong makita, medyo madilim nung, nung dumaan ako. Walang ilaw eh.
Ah, yes.
Pero mukhang walang gumagawa eh.
Hindi, may gagamit gagamitin na 'yan.
Hindi, hindi pa tapos. Paano mo gagamitin yun? Hindi, wala pang finishing yun.
Ah, wala pa ba?
Oo, hindi pa.
Ah, sorry.
Malayo pa yung building na yun. At saka mukhang walang gumagawa. May nakikita ka bang gumagawa, Wenner? Wala, no? Mukhang kinapos sa budget eh.
<chuckles> Mukhang hindi pa ako nakakapunta.
Hindi kasi ang problema, tumaas yata ng tumaas yung cost. Sabi nila noon, nine billion, naging ten billion.
Ayun.
Tumaas ang tumaas.
Oo.
Eh, alam mo naman eh, sa ang daming pondo na i-divert sa A K A P right after natanggal si Pangulong Marcos Senior sa pwesto.
Ayun lang.
Lima lang.
Naku. <laughs>
Oh, yung under the eighty-six Constitution. Oh, si, ang natatandaan ko, naging senador, si Juan Ponce Enrile yata. Yan.
Ah, eh, hanggang ngayon buhay pa 'yan, eh.
Ay, noong senador na yan, nung panahon pa ng Roman Empire eh. Oh, naabutan pa niya si, uh, si, ano, si Julius Caesar eh. Oo, matagal na senador talaga yan.
Grabe 'no?
Sa Roman Senate pa yan.
Oo.
Um, di ba?
Yun ang maganda.
Malolos Republic, kasama na yan.
Mm.
Lahat, ang dami. Mm, di ba?
Mm.
Noong siya pa nga yung gumawa ng diary nung digmaan nung ano ni Magellan na sa kanila Lapu-Lapu.
Ay gano'n.
Oo, nag-notes pa siya roon. Mm, di-drawing-drawing pa niya.
Grabe, ah.
Wala pa kasing cellphone noon na may camera eh.
Opo.
Drawing pa niya yung labanan. Mm.
Mm.
Na mabigat. <laughs> Oh, si si Siga.
Siga.
Siga, sino, ano first name ni Siga? Anak to ni Tekla San Andres Siga.
Ang Wi-Fi sa bahay? Mas abot kaya na with P L D T Home Wi-Fi.
Siga, sino, ano first name ni Siga? Anak to ni Tekla San Andres Siga. Mm.
Ah.
Nakalimutan ko eh, kita mo na oh.
Mm.
Mga senador. Sino pa ba? Si Erap naging senador. Kaya, kaya lang, kilala natin si Erap dahil naging presidente siya.
Hangga't buhay kilala yan.
Mm.
Mm.
Merong saging na saba, paborito ni Laila de Lima.
Opo, ay oo.
Ah, <laughs> hindi, sinabi naman eh. May nag-testify.
Hala.
Hindi tayo nagbibiro, di ba?
Sige.
Nag-testify yung isang driver nila.
Opo, opo.
Pagka lumala, nag-out of town daw si De Lima at saka si Dayan, mo, ba, bumibili sila sa gas station ng saging na saba.
Yan lagi may baon.
Bago yung saging si Ronnie Dayan, sinusubo niya yung saging na saba niya kay Leila de Lima.
Ah. <chuckles>
Di ba doon tayo nagkakilala?
Pati ba pati ba naman yung subuan na yun attorney, ah.
Hindi, nasa, hindi, walang biro, nasa hearing yun.
'Di.
Di ba?
Dun oo nga.
Kaya, kaya noon, nung umattend ako ng, oo, oh, binigyan kita ng saging na saba.
Dun mo ako nakilala, pero opo, sa saging.
Oo.
<laughs>
Mm.
Attorney, ah.
Oo, anyway.
Sige.
Oo, pwede na ba? Okay na ako. Oo, eto, napakarami nating mga YouTubers ngayon.
Opo, ayos na. Sige na sir.
Isang damakmak.
Okey, sige.
Sabi, sabi ni Cathy Morcillos, ang tawa daw niya. <laughs> Sabi ni Bixby, tama daw yung survey sa Laguna.
Gra
Taga Laguna siguro tong si Bixby. Lagi daw naman poor third si Dan Fernandez. Oo. Pero hindi niya nag-google yun, ha. Sabi ni Lenny seventy-eight Trillanes, talo, haha, huwag niyo naman, huwag niyo naman kayong ganyan.
'Wag na, oo, okey na yun.
Oo, ayan. Kawawa naman, oo. Eh, ibig sabihin, eh, nasasaktan na nga yung mga tao.
Ah. Opo.
Mm, no, at, at ito, ito, itabi na.
Sana lang 'wag siyang makaisip ng masama.
Ah, hindi, hindi, I don't think si Trillanes naman makakaisip ng masama.
Opo.
Masama ang isip niya pero hindi yan mag-iisip ng masama.
Ayun.
<laughs> Kung ano-ano lang ang kuya niyan, pero wala akong alam na uh, ginawang violence naman yan.
Grabe.
Pwera lang yung naghamon na silang suntukan ni, di ba, ni Alan Peter doon sa Senado.
Oo. Ay gano'n?
Oo, di ba?
Ah, oo.
Muntik na sila magsuntukan doon.
Mm, buti na lang.
<laughs> Dalawa yun eh, bago si Kwan. Sino ba yun yung kalaban ni Zubiri? Sino ba yung muntik na sila magsuntukan? Nakalimutan ko kung sino eh. I-flash mo nga rito.
Really?
Oh, sabi ni Mimimi, si Pimentel, talo din.
Oh, sige. Okey.
Sabi ni Watari, the Wonder Boy, talo si Abby. Ayan. Sabi ni Happy Day Ukay, di na Google ni Fernandez na matatalo siya lang yakan. Uy, matalo pala si Abante.
Opo, ayan ang una kong narinig, eh.
Ay! Sinong nakatalo? Yung nanalo, siyempre.
Ah, yung ayan.
Oo.
<laughs>
Sabi ni Ian Russell Ade, sabi ng Pabibo ka boy, Boy Dila, panalo, attorney.
Ang galing.
Sino si Boy Dila?
Oo. Boy Dila?
Sino ba si Boy Dila? Di ba si, di ba si Abante yun yung lumabas ang dila? Sino ba si Boy Dila? Uh, sino ba si Boy Dila?
Opo, tama.
Hindi. Ha?
Talo si Trillanes. Oh, ay, that was never in doubt, sabi ni ah, Linda Vitaliano.
Oo.
Good morning daw naman, sabi ni Apolinario Placido.
Good morning.
Sabi ni The Apricot, ang natalo mga congressmen, maraming pera nila, talo man sarap buhay. <laughs> Eh, hindi natin alam yan.
Hmm.
Eh, eh, pero mm, siyempre, okay lang.
Oo. Okey lang yun.
Kung ano man.
Okey lang.
Mm. Sabi niya, pati Chihuahua, natalo rin ba? Ah, si Joel Chua. Nanalo ba si Joel Chua?
Talo.
Talo?
'Di ba?
Talaga? Sigurado ka? Hindi hindi ko pa nakikita eh. Mamaya titingnan natin dun sa mm, Alicia Babe, Orange Win.
Partial kasi yung kaninang nakita ko, eh.
Yan. Tess